Magandang umaga o araw sa inyo mga master. Ngayong araw na ito, gagawa po tayo ng Konzert five oh two B. Sabi ng may-ari, ang problema daw nito ay habang nagpapatugtog daw siya, ay nawala po yung sounds ng speaker. So, ano kayang mga problema nito mga master? Tignan natin sa likod mga master kung anong problema. So, sabi niya, itong apat na main speaker, kapag nakikita niyo itong four na red, apat na red, wala daw siyang sounds. Pero sa baba, sa center, sa center at sa surround speaker, ay meron naman daw. So, ano sa tingin niyo ang problema mga master? Diyan mo palang na-analisa kung nasaan na yung mga problema. Kung pwede yung sa center at surround ay okay ang tone control at preamp. So, testing natin yung output nito mga master. As usual mga master, uh, gagamit po tayo ng tester. Yung positive probe ay lalagay sa positive output ng speaker at yung negative sa negative. So, gagamit po tayo ng cord at uh, saksak natin sa C D o V C D. Okay, saksak na natin mga master. On. Dapat may maririnig ka pong lagatak ng relay. Yan. Mukhang wala ito mga master. Okay. Kalahati natin yung volume para makita natin sa may tester. So, pitikin lang ang cord. Kung walang palo. Ito nga pala mga master, yung switch ng speaker dapat naka A plus B para gagana ang lahat ng output speaker niya. Okay mga master. So naka C D at V C D tayo, no? Dapat naka-switch yan mga master. So ulitin natin ang problema. On. Pakinggan ang relay kung may lagatak. Wala. So pitikin natin ang cord. Wala rin. Naka-media na yung volume mga master. Walang palo. Lagay natin sa ten volts A C. Pitikin ulit ang cord. Wala pong palo mga master. Wala. Kahit ano sa dalawa. So, ano nga ba ang problema nito mga master? Tanggalin na natin at buksan na natin mga master kung ano ang sira ng ganito. Konzert five oh two B.
So tignan natin mga master. Ang unang-unang step na gagawin nyo dyan ay tignan nyo yung mga pyesa kung may nasunog, natanggal o okay naman to mga master. Wala namang nasunog o natanggal. Upgradable na pala to, no? Linagyan ng two S C fifty-two hundred. Okay. Pinagawa na pala to mga master sa ibang technician. So, malakas siguro tong isang channel na to mga master. So, tanggalin na natin yung mga connections dito, no mga master, para makita natin ang board ng Konzert five oh two. So, ayan. Ayan na mga master. So, ang nakikita nyo dyan, yung may mga tingga na malalaki. Yan. Yan yung output speaker ng isang channel niya. Yan. Tapos, ito naman yung kabilang channel ng speaker. Yan. Yan yung mga may tingga mga master, no? Makapal yung lead niya yan. So, yung isa, yung papunta sa itaas ng capacitor, yan yung main ground ng speaker mga master. So, gamit ulit tayo ng tester, no mga master. At ititest na natin ang kanyang supply. Ang range nito ay D C ten. Kanina wala tong lagatak yung relay niya. Kapag walang lagatak na mga ganyan master, siguradong sigurado hundred percent na nakaka-detect yan ng D C. So, test na natin mga master. Negative probe sa negative speaker. Ang range ay X ten. Ay, ah, D C ten pala mga master. Testing na natin mga master. Oh, ang isang channel, dapat walang D C. Okay? O, wala. Okay. Ang isa naman, testing natin yung isa. Yung sa kabila, yan. Sundan nyo lang yung linyang yan mga master. Okay? Tusok natin. Yun! Yun mga master, oh, yung problema. Nagdi-D C yung isang channel. Ang palo nito mga ten volts. Naka D C fifty pala tayo, no, mga master. Yung isa wala. Walang D C. Yung isang channel, yung isang channel naman. Yun, mga master. May D C. ten volts ang kanyang D C. Okay. Yan yung pinaka-problema ng ganitong trouble. Ay, ng ganitong amplifier pala mga master. So, mag-concentrate lang kayo dito mga master, no? Dito kayo magko-concentrate master sa section na ito. Ito yung, ito yung differential amplifier. Ito yun. Itong apat na transistor ang i-check dito mga master. Ito yung, itong section na ito ang differential amplifier. So, ito yun. Sa dalawa, tatlo, apat. Apat na transistor ang dapat i-check dyan mga master. Pero sa akin, meron kasi mga transistor na kapag tinetesting ay okay. Pero pag nagtatrabaho, ay bigla siyang nagtrouble. So, palitan na lang natin ng mga bago yan mga master. Ang ginamit dito ay two N five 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 one at two N five four zero one. Okay? Yan, palitan na natin mga master. Ito yung bagong transistor na nabili natin. Okay? Lagay na natin. Uy, nahulog mga master. Okay. Isang transistor. Okay. So, pagkatapos yung ilagay, tanggalin yung mga paa mga master, no? Para iwas short circuit. Please subscribe, like, and share mga master. Okay, saksak na natin. Testing.
So dating gawin mga master, no? Nasa D C fifty tayo. D C fifty, okay. Check na natin yung output ng amplifier. Oh, meron, meron pa rin mga master, no? Sa kabila, wala. Okay, meron pa rin, no? So, wag na wag po kayong lilipat ng seksyon kasi dyan lang po yung sa differential section kayo magtututok. Yan yung tips ko sa inyo mga master. Kapag ganyang trouble na nagdi-D C. Okay. So, subukan natin magsulda mga master. Baka may nakaligtaan po tayong mga loose connection sa may differential amplifier niya. So, ang differential pala mga master ay dun niya kinokontrol ang kanyang D C offset. Yan. D C offset mga master. Okay. So, magsulda-sulda lang tayo ng mga master. Baka sakaling okay. Uy, parang ano, parang may nahulog na pyesa mga master ah. Okay. Wala talaga oh. Isang pitik ko lang ng sulda mga master, gumalaw na yung paa. Anong ibig sabihin nun? Okay. Ayun oh. Yun sa camera mga master. Tutukan yung maigi. Ayan. Natanggal mga master oh. Kinalawang pala yung isang paa ng resistor kaya hindi masyadong nakita kanina. So ito nga mga master oh. Ang value nito ay three point three ohms. Ay three point three K pala mga master. Okay. Diyan galing yung resistor na yan. So nakahanap na tayo ng pamalit mga master, no? So ilalagay na natin mga master. Sana ito na nga yung sira ng ganitong trouble. Okay? Please subscribe, like, and share mga master. Sa mga bago pa lang sa channel namin ay humingi po kami ng suporta sa inyo mga master. Paki-like po at subscribe sa channel na ito. Maraming salamat.
So, i-test na natin ulit mga master, no? Saksak na natin. Okay, dating gawi pa rin mga master. Check natin ang D C output ng amplifier. Okay. Sa kabila tayo, wala. Walang D C. Sa kabila naman, ayun. Wala na mga master, no? Wala na siyang D C. Okay. Okay na. Kahit ibaba mo sa ten volts, wala na. Wala na siyang D C mga master. So, pitikin mo lang yan sa input ng amplifier. Okay? Dapat yan, hindi po aangat. Pabalik-balik lang po yan sa tester kapag naka-D C. Okay? Ganyan po ang tamang pag-detect. Wala. So, i-range natin siya sa two point five. two point five para makita yung pitik po. O, wala. Wala talaga. Walang D C. Malinis mga master. So, i-range na natin sa A C ten. So, check natin kung papalo nga ba ang signal mga master. Pitikin mo lang sa input. Okay. Yan. Okay mga master, no? Sa kabila naman. Okay. Yan. Ayos mga master. So, i-testing na natin yan mga master. Pero bago yan, please subscribe, like, and share mga master. Para sa susunod kong video, ay updated po kayo palagi. Maraming salamat mga master. So, ibalik na po natin lahat ng mga connections at maririnig po nyo ang malinis na tunog ng Konzert five oh two B. Sabi nila napakalinis daw to eh mga master. Pero totoo naman talaga. Yan, paparinig po namin sa inyo kung ano ang tunog ng ganitong amplifier. So, kuha po tayo ng M P three cord. So, saksak na natin sa C D, V C D. So, ayan mga master, no?
Asan na yung speaker wire? Okay. One hand mga master. One hand. Wala po tayong videographer mga master. Kaya wina one hand po natin. Okay. Yung isa. Yung isang terminal ng speaker. Okay mga master. Ito na nga mga master, no? Ang exciting na parte. Ang pagte-testing ng ganitong amplifier. Okay. Subukan natin. Oh, namimili pa ng saksakan, ha? Okay. Switch on. So, yan. I-audio natin mga master. Okay. Yan, nag-audio. Ayos mga master, ha. Op. Okay, pasok. Volume on. Okay, mag-play na tayo kahit ano na. Yan. Okay, ang ganda mga master. Ayos. Please subscribe and share mga master. Paki-like po ang like button. Yan. Napakalinis talaga mga, mga master, no? Malinis. Walang bahid ng distortion. Ayos. Okay. So, pakinggan naman po natin sa kabila kung ano ang tunog ng upgradable. Pinalitan po yan ng two S C five two zero zero at sa pair naman niya ay two S A one nine four three. Yan po ang pinalit dun sa isang channel ng five oh two na ito mga master. So ayan mga master, testing na natin.
Kung ano ang pinagkaiba. Ayos. Volume na natin. Oh, yun. Mas malambot mga master yung tunog. Okay. Sa tingin ko lang mga master, oh, mas malambot at halos parehas lang ang linis mga master. Okay? Please subscribe and share mga master. Salamat sa inyong panonood mga master. Sa susunod na video mga master ay